Magandang araw po sa inyong lahat. Kamusta po kayo? Welcome po again to my next video. Ito po yung mga bagay na dapat nating iwasan. So, nasa ika-13 na tayo. So, andito pa rin sa Kawikaan, 24 ng Kawikaan. So, verses 19 to 21. Babasahin ko po. Huwag kang maiinggit sa mga gumagawa ng masama, ni tutulad sa kanilang mga gawa. Ang masama ay walang kinabukasan, walang inaasahan sa hinaharap. Malinaw po, mga kapatid. So isang napakagandang salita po na galing sa Diyos na mababasa mo dito sa Kawikaan. So again, andito po siya, mababasa mo po siya sa 24 ng Kawikaan. So verses 19 to 21. So yan po. Huwag tayong mainggit po sa mga bagay na dapat na ay iniiwasan natin kasi nga ito yung mga bagay na maaaring makasira po. Hindi lang maaari, makakasira po talaga sa ating pagkatao. Huwag nating subukan, mga kapatid, kasi hindi tayo pinayagan ng Diyos, hindi tayo pinahihintulutan niyang gumawa ng mga ganito kasi nga hindi niya kinalulugdan ang mga ganitong bagay. So, <clears throat> mga kapatid, sa binasa kong pong ito, may napansin po ba kayo na isang salita dito, yung inggit. Yung inggit po ay may mga tao na meron po nito, yung inggit po. Isa po siyang feelings po na para bang gusto mo ring gawin yung mga bagay na ginagawa ng karamihan. O maaari din na isang bagay na gusto mong makamit na meron sa iba na wala ka. Yun yung ano po, yung inggit po, yung hindi ka natutuwa na meron yung isang tao tapos ikaw yung wala. So hindi po yun magandang asal po, mga kapatid. So dapat po ikinagalak po natin yung tagumpay ng iba, kung ano yung naabot nila. So sa kanila yon. So pinaghirapan nila yon. Hindi natin alam so kung sa anong paraan nila nakamit yon. So galangin po natin kung anong meron sila. So wag natin kainggitan yung mga bagay na nasa kanila. So masama rin talaga na maiinggit ka sa mga bagay sa iba, bagay ng iba na wala tayo. So and then na mababasa po yan sa 10 kautusan po.
Nasa 10 kautusan po yan. So, pinagbawalan tayong mainggit. Huwag kang maiinggit po. So, ayun po. Yun naman po, kung sakali naman po, eh, nangyayari po to sa atin, hindi natin namamalayan na naiinggit na pala tayo. So, hindi naman sa, ano po, hindi naman tayo naging masama na talagang ganun. So, kapag napansin na natin ganun na tayo, so, mag-isip-isip tayo, so, manalangin tayo sa Diyos, humingi tayo ng tawad, ayun. Kung nakapagsalita man tayo ng masama sa ating kapwa, eh di lapitan po natin, makipag-ayos tayo, sabihin natin na nagkamali tayo, nabigla lang tayo. Ganun po mga kapatid, iwasan po natin ang mga alitan. Lalong-lalo na kapag kayo'y magkapatid, magkaibigan, magkadugo. Iwasan po natin yung mga ganun mga kapatid. Ano? Isang napakabuting bagay na matutunan natin ang paraan ng pag-iwas at pagtitimpi, yung pagpipigil ng ating sarili. Kasi nga minsan yung ating sarili, yung ating unang kalaban eh. Kung napapansin po ninyo, bakit hindi ko magagawa to? Kasi nga nandito sa ating sarili, nasanay na tayong gumawa ng mga ganyang bagay. So, magandang magandang paraan din po yung itinuro sa Diyos na magpigil tayo sa ating sarili sa mga bagay na hindi maganda po. So, pigilan po natin yon. <clears throat> So, narinig nyo na po yung ika-13 na mga bagay na dapat ating iwasan. So, I hope may natutunan po kayo sa video kong ito at naway bigyan tayo ng karunungan at kaalaman na galing sa Diyos at bigyan tayo ng malusog na pangangatawan both in body and in spirit. At sana'y iligtas tayo sa anumang kapahamakan na maaring dumating sa ating buhay. So salamat po sa inyong panonood at God bless po sa inyo. Bye-bye.